Diba? Lalo na ako yung sana. Tama?
Kami sa kuya yung
Yung,
Ito, ito,
kuya.
yung nakaharap na dyan.
malinaw.
Ayan. Ayan o, kuya. O. Siya nga yun, yung nagpano sa akin.
Ito, ito, ito. Picture niyo. Picture niyo.
Asa na ba sa picturean?
Ito.
Ayan o, yung bag ko.
Kitang-kita yung itsura, oh.
Ayun na.
Ito yung may dala ng bag, oh.
Oo, yan yung ano may sa akin na una, yung napili sa akin na ano yan, ng ano.
Ito.
Saan iikot, kuya?
Dalawa pala.
Saan siya, saan siya mag-ano?
Dadaan kay Conchita. Oh, doon kay Conchita doon. Baka mas ano.
Ay, may C C T V din din, kuya.
Meron din sila. Dito dumaan kay Conchita.
Ayan o, jump na sila o. Oh.
Salamin pa yun.
Para hindi sila makilala. Bot.
Mahalata, tignan mo.
<laughs> Ayan na, oh. Ayan, magsusombrero.